Coffee is life para sa marami sa ating mga kababayan. Isa ka rin ba sa hindi kompleto ang araw kung hindi nakakahigop ng kape? Shout out sa mga coffee lovers out there dahil mayroong bagong coffee spot sa Mexico, Pampanga that you absolutely have to check out. Ang Preciso Coffee.
So, inisip ko yung word na precise. So, its English means exact, consistent.
Sakto.
So, yung ginawa, Then tinignan ko siya sa Spanish word na preciso, parang masculine type.
Accurate.
So, doon nag-born yung Preciso Coffee.
Pangalan pa lang, alam mo nang not the regular coffee, kundi specialty coffee ang sinuserve nila dito. Special dahil ang bawat proseso dapat presiso. Hindi rin basta-basta ang coffee bean na ginagamit nila sa coffee shop na ito dahil mula sa nagtatanim o coffee farmers hanggang sa pagsali ng kape sa tasa, mabusisi ang dinadaan ng proseso.
Pag sinabi mo kasing specialty coffee, it's a quality from plant to cup. Pinaghirapan ng farmers yan by using selective picking or hand pick. Then si roaster renoast ng hindi basta-basta yan. Hindi siya na, we don't burn the coffee. So ang ginagawa ni roaster, so parang light roast lang for the filter coffees, then medium for the espresso base. And then lastly is the execution of the barista. Si barista yung final touch, how you make the beverage na pinaghirapan ni farmer to roaster to barista. Siya lahat magpa-final touch na.
July 26 ngayong taon ang buksan ng Preciso Coffee na matatagpuan sa Barangay Lagundi, Mexico, Pampanga. Along the highway lang ang Preciso Coffee. Agaw pansin ang laki at ganda nito, kaya tiyak hindi ka mahihirapang hanapin ang lokasyon. Samantala, hindi na bago sa industriyang ito ang may-ari na si CJ Torres. 2005 nang magtrabaho siya sa Kuwait bilang barista. Nang bumalik siya sa Pilipinas noong 2010, napansin niyang puro signature brand at walang local coffee shop, kaya nag-aral siya tungkol sa kape. Hanggang mapunta sa Malaysia noong 2016 at doon, may nadiskubre siya na bumago sa kanyang buhay.
When I was in Malaysia na, may nakita akong parang naging <clears throat> inspiration ko doon. May nakita ko sa coffee bar na hindi sila naglalagay ng sugar sa black and white. So they are putting their craft on their beverage. Then sabi ko, bah, iba to ah, sabi ko sa kanila. Then bumalik ako sa Pilipinas noon kasi bakasyon lang. So sabi ko sa sarili ko, kailangan kong aralin to.
So anong klaseng coffee na? Parang hindi makukompleto yung journey ko as a barista kasi I've been working for 10 years before nung mapunta ako sa specialty coffee. So wala talaga akong alam. Doon ako nagkaroon ng tawag dito, ng parang inspiration about specialty coffee.
Liban kay CJ, isa rin sa may-ari ng Preciso Coffee ay si Lawrence Chomico at dalawa pa nilang business partner. Pero di tulad ni CJ, siya ay isang licensed broker. Kwento niya, dalawang kilalang brand ng coffee shop sana ang itatayo sa lugar hanggang sa maisip niyang magtayo na lang ng kanilang sariling coffee shop. And the rest is history.
Yung talagang negosyo ko is nasa real estate business ako. So, yung wife ko tsaka ako, we're both licensed broker na. So, yun ang trabaho ko, yun ang bread and butter ko. So, yun ang kinabubuhay namin. Then until such time na yung boss ko, inoffer niya ako na maging partner dito sa mga anak niya for a coffee shop. Una gusto franchise. So sabi ko, ba't di na tayo magtayo ng sariling brand? Wala tayong binabayarang royalty. So meron akong kaibigan na kakilala, sabi ko, pakinggan muna natin, kausapin natin.
Para sa isang local coffee shop, big risk daw ang kanilang idea na gawing malaki ito agad tulad ng mga established commercial coffee shop. Pero dahil tiwala sila sa kalidad at sarap ng kanilang drinks na personally crafted ng isang batikang barista, ang Preciso Coffee pumatok at tinangkilik.
Nakakatakot in terms of pag ganito kalaki, siyempre yung gastos medyo malaki din, di ba? Depende yan sa design na gusto mo, depende sa concept na gusto mo. So sabi ko, pasok tayo dun sa concept na yung wala sa ibang coffee shops. So gusto ko lahat pwede. Pag tinayo natin, lahat pwede. Pwede yung mga estudyante, yung affordable lahat ng drinks natin na tatangkilikin ng market. Yung maganda lang is, hanggang ngayon at least tinatangkilik pa rin kami, di ba? Siguro dahil dun sa service na ibinibigay namin sa mga customers natin, no?
Customer service. Pero ako kasi, quality talks ako eh. So pag sinabi mong quality, sobrang yung word na yun na pinaghirapan ko in my 18 years in the industry. Putting Pampanga to have the awareness of specialty coffee, to have a quality coffee. Yun yung breakdown ko talaga sa sarili ko na matutupad yun. Yun yung result talaga.
Bagamat bihasa na sa kanyang propesyon, pag-amin ni CJ, hindi madali ang nagsisimula ng negosyo. Pero dahil likas na sa kanya ang pagiging positibo, isama mo pa ang ilang taong karanasan at higit sa lahat, passion sa kanyang ginagawa. Alam niya na magiging matagumpay ang kanilang new business venture.
Mahirap gumawa ng isang brand na tatangkilikin ng mga tao. If you have the spirit to show your passion to them, you care about your consumers, how they drink their coffee, educating them. Para sa akin, yun yung best na hindi malabong hindi ka mag-succeed kung yun yung motto mo.
Pag-amin din niya, hindi lahat familiar sa specialty coffee dahil dito may mga nagbabash daw sa kanila. Pero ang pantapat daw nila sa mga ito, ipaliwanag at i-educate ang mga kapwa nila barista, pati na rin ang consumers tungkol sa specialty coffee.
Marami nagbabash sa amin actually. So, ba't kailangan pang timbangin yung coffee? Ba't kailangan bang mag-calibrate? Ba't hindi ka na lang i-mix or what something? Kasi hindi naman nila alam yung kung ano yung market when against to the real coffee talaga. Para sa akin, it's all about passion. I always say this, you need to have patience to practice your passion. Example, in uplifting other baristas na wala silang alam dito sa specialty coffee world, that's why we have the workshop to uplift them. So tinuturuan namin sila para mas ma-align yung knowledge nila about coffee. Then turuan din yung mga consumers natin.
At para lubusan nating maintindihan ang proseso ng paghahanda ng specialty coffee, ipinakita ni CJ kung paano ito ginagawa. Una, ang pag-grind ng coffee bean. May machine na dedicated lamang para sa specialty coffee. Next, brewing process. Mayroong first at second pour. May precise total water count din. Susunod naman ang agitation o yung circular motion sa pagbuhos ng mainit na tubig para matunaw ang kape. Very crucial ang prosesong ito para ma-achieve ang balance sa acidity, sweetness at tamang balance ng bitterness. Brewing to its fullest potential, mapa-hot, warm and cold, tiyak na masarap ang kape.
So sa pagbubrew, dapat meron kang flow control or tawag dito, pulse control. Kasi one of the most thing that we do for the execution is the time, temperature, and the turbulence and agitation. So for the turbulence, this is the air in water. So dapat alam mo yung flow control mo. And then second is the agitation. So the circular motion na ginagawa ko right now. So this process is where you pour the direction of the coffee na dapat natutunaw mo siya. So ngayon medyo control natin yung turbulence. Para sa akin, time is irrelevant. Basta tinitignan mo lang yung brew process mo. Pero syempre dapat may target ka pa rin.
So dito, you should know how to stop. Okay. And there you go. This is the filter brew or the manual brewing.
Mayroon silang more than 40 drinks na maaring pagpilian, kaya naman tiyak na may aakma sa inyong panlasa. Bukod sa mga drinks, may pastries, pasta, bread at cakes din sila dito.
Bihira talaga akong makahanap ng coffee na yung magugustuhan ko talaga. So, ito talaga yung horchata yung favorite ko dito na drink.
Iba po yung Preciso from other coffee shop. Yung sea salt po nila, malalasanan mo po talaga yung pagka-salt niya. And hindi po siya maalat. Sakto lang din po yung pagka-creaminess and sweet. Same din po sa matcha latte. Kahit hindi ka po mahilig, matitikman mo po talaga siya ng masarap.
Kung i-rate ko sa overall experience, siguro 10 over 10. <laughs> Kasi masarap yung food, yung ambience, yung lugar maganda. Actually, na-i-recommend ko na sa mga kasama ko.
At sa mga nagmamadali, don't worry dahil may drive-thru dito sa Preciso. Take note, sila pa lang ang local coffee shop sa Pampanga na meron nito. Saan ka pa? Masarap at special na kape? Check. Variety of hearty meals and mouth-watering cake? Check. Ambience? Check na check. Magtataka ka pa ba kung bakit sila binabalik-balikan? Araw-araw, nasa 300 cups lang naman ang kanilang naibebenta at pagdating ng weekends, dumodoble pa ito. At sa mga nagbabalak dyan na magbukas din ng kanilang sariling coffee shop, payo ni Lawrence at CJ,
Pag pumasok ka sa isang negosyo, kailangan aralin mo. Ano yung magiging pros and cons niya? Marami, marami, marami. So, kailangan talaga, matyaga ka rin. Kailangan, pinasukan mo yan, magtiyaga ka.
Iba yung specialty coffee kasi kailangan mong pag-aralan. So, yung movement ng farmers, movement ng mga roasters, movement ng mga baristas, and how you execute it the proper way of giving quality and awareness to the consumer. Yun yung pinaka-importante.
ang barista noon, coffee shop owner na ngayon. Habang ang empleyado sa real estate, business owner na rin. Ang kanilang tagumpay ay para ring specialty coffee, hindi instant. Dumaan man ito sa mahabang proseso that takes time, matamis na tagumpay naman ang kinahinatnan.